Bakit sa kabila ng sipag at talino ng Pilipino, marami pa rin ang walang trabaho? Bakit ang pag-unlad tila mailap kahit pa dekada na tayong nangangarap ng pagbabago? Sa halip na yumabong ang sariling bayan, mas pinipili ng marami ang maghanap ng kinabukasan sa ibang bansa. Hindi ba't may mali sa sistemang paulit-ulit na lang? Marami ang nagtuturo sa gobyerno, sa korupsyon, o sa maling pamamalakad. Pero paano kung ang tunay na ugat ng problema ay nakabaon sa mismong pundasyon ng ating batas? Isang probisyon na matagal nang itinuturing na proteksyon, pero sa katotohanan, isa pala sa mga dahilan kung bakit hindi makapasok ang oportunidad sa ating ekonomiya. Ano nga ba ang nakasulat sa ating konstitusyon na pumipigil sa bansa na sumabay sa pag-unlad ng iba? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa ngayon, milyon-milyong Pilipino ang patuloy na walang maayos na trabaho. Araw-araw, mahahabang pila ang bumabalot sa mga job fair, ngunit sa dami ng aplikante, kaunti lamang ang natatanggap. Marami ang gumagastos ng pamasahe, umaasa sa kahit anong trabaho, at umuuwi na may dalang papel na nagsasabing for evaluation, ngunit kadalasan ay wala namang kasunod na tawag. Dahil dito, ang pag-alis ng bansa ang nagiging sagot para sa marami. Hindi dahil sa kagustuhang mag-abroad, kundi dahil sa kawalan ng pag-asa sa sariling bayan. Kailangan nilang iwan ang pamilya at makibaka sa ibang kultura para lamang makahanap ng hanapbuhay. Ang sakit ng pagkakalayo ay normal ng bahagi ng buhay, isang sakripisyong tinatanggap alang-alang sa pagkain sa mesa. Sa kabila ng pagiging may diploma, marami ang napipilitang tumanggap ng trabahong mababa ang sahod. Ang iba ay nagiging overqualified sa mga posisyong bakante, habang ang ilan ay nawawalan ng saysay ang kanilang pinag-aralan. Wala ring sapat na oportunidad para sa mga skilled workers dahil kulang ang malalaking negosyo, pabrika, at pagawaan na siyang dapat nagbibigay ng trabaho. Sa maraming probinsya, walang sapat na imprastruktura para suportahan ang industriya. Imbes na ang mga trabaho ay dadalhin sa mga komunidad, ang mga tao ang kailangang lumuwas sa syudad para humanap ng kabuhayan. Ngunit kahit sa mga lungsod, hindi rin garantisado ang hanap buhay. Minsan, kahit saan tumingin, parang kulang ang espasyo para sa pangarap ng isang karaniwang Pilipino. Isa sa mga pangunahing sagabal sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas ay ang mga limitasyong nakasaad sa nineteen eighty-seven Constitution.
Sa batas na ito, malinaw na ipinagbabawal ang one hundred percent pagmamay-ari ng mga dayuhan sa ilang mahahalagang sektor gaya ng lupain, public utilities tulad ng tubig at kuryente, at mass media. Ibig sabihin, kung may isang banyagang negosyante na gustong magtayo ng negosyo sa Pilipinas, kailangan pa niyang humanap ng lokal na kasosyo. Hindi siya maaaring magmay-ari ng buong kumpanya kahit siya ang maglalabas ng kapital, magdadala ng teknolohiya, at mamumuno sa operasyon. May limitasyon sa pag-aari, at dahil dito, maraming banyagang mamumuhunan ang nawawalan ng gana. Sa mata ng mga investor, delikado ang ganitong setup. Hindi nila hawak ang desisyon sa sarili nilang negosyo. Kaya maraming kumpanya ang mas pinipiling mamuhunan sa mga bansang mas bukas sa dayuhang kapital. Doon, wala silang kahati, mas simple ang proseso, at mas malinaw ang karapatan nila bilang mamumuhunan. Sa paglipas ng panahon, may ilang batas na sinubukang luwagan ang mga restriksyon. Naipasa ang Retail Trade Liberalization Act, ang Public Services Act, at ang Foreign Investments Act. Sa mga reformang ito, tinangka ng pamahalaan na buksan ang ilang bahagi ng ekonomiya sa mas maraming dayuhang mamumuhunan. Ngunit dahil hindi binago ang mismong saligang batas, nanatiling limitado ang epekto ng mga batas na ito. Halimbawa, kahit payagan ang one hundred percent foreign ownership sa ilang serbisyo, kapag ang negosyo ay nangangailangan ng lupa o konektado sa utilities, bumabangga pa rin ito sa mga probisyong konstitusyonal. Parang pinapayagan mo silang pumasok sa bahay pero hindi sila pwedeng gumamit ng kusina o kwarto. Kaya kahit anong ganda ng mga batas na ipasa, kung ang pundasyon ay sadyang makitid, hindi rin tuluyang uunlad ang kabuuang sistema. Habang patuloy ang ibang bansa sa pagpapaluwag ng batas para makaakit ng investment, tayo ay naiipit sa luma at makalumang mga probisyon. Ito ang dahilan kung bakit nananatiling mabagal ang pag-usad ng ating ekonomiya. Maraming Pilipino ang walang trabaho, mababa ang kita ng gobyerno, at hindi sapat ang negosyo sa loob ng bansa para matustusan ang lumalaking populasyon. Kung nais nating makasabay sa mabilis na takbo ng global na ekonomiya, kailangang harapin ang ugat ng problema. At ang ugat na iyon ay nasa mismong saligang batas. Tingnan natin ang Singapore. Bagamat maliit ang teritoryo nito at halos walang likas na yaman, isa ito ngayon sa mga pinakamaunlad na ekonomiya sa buong mundo. Paano nila ito nagawa? Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang pagbibigay nila ng buong kalayaan sa mga dayuhang kumpanya na mamuhunan at magkaroon ng one hundred percent pag-aari sa negosyo. Hindi sila natakot sa banyagang kapital dahil alam nilang ito ang susi para umunlad ang kanilang bansa.
Sa pagbubukas nila ng ekonomiya, dumagsa ang mga oportunidad. Naitayo dito ang mga malalaking pabrika, mga sentro ng serbisyo gaya ng call centers, at mga international na kumpanya na nagdala ng teknolohiya at trabaho. Dahil dito, dumami ang mga trabahong available para sa mga lokal na manggagawa. Tumaas din ang kita ng gobyerno mula sa buwis na galing sa mga negosyong ito na nagamit para paunlarin pa ang bansa. Ang antas ng pamumuhay ng mga mamamayan ay unti-unting umangat at mas maraming Pilipino na rin ang nabibigyan ng pagkakataon na umasenso nang hindi na kailangan pang umalis ng bansa. Hindi lang Singapore ang halimbawa. Ang Hong Kong, Malaysia at New Zealand ay ilan pa sa mga bansang bukas sa one hundred percent dayuhang pag-aari sa maraming sektor ng kanilang ekonomiya. Sa mga bansang ito, pinili nilang gawing mas business-friendly ang kanilang mga patakaran, kaya't dumami ang mga kumpanyang banyaga na nais mamuhunan. Dahil dito, nakabuo sila ng mas malawak na job market, mas mataas na foreign direct investment, at mas mabilis na pag-unlad ng ekonomiya. Samantalang sa Pilipinas, nananatili pa rin ang mga hadlang sa pagpasok ng dayuhang kapital. Bawat araw, libo-libo ang pumipila sa mga job fair, ngunit iilan lamang ang natatanggap dahil kulang ang oportunidad. Maraming Pilipino ang napipilitang mangibang bansa at iwan ang kanilang mga pamilya upang magtrabaho at kumita ng disenteng sahod. Hindi dahil walang galing o talento ang mga Pilipino, kundi dahil hindi sapat ang mga oportunidad dito sa sariling bayan. Ang pagkakaiba ay malinaw. Sa mga bansang ito, ginawa nilang kasangkapan ang mga patakarang bukas sa dayuhang pag-aari upang bumuo ng mas malakas na ekonomiya na may mas maraming oportunidad. Sa Pilipinas, nananatili ang mga limitasyon na pumipigil sa mas mabilis na pag-unlad at pagsulong ng kabuhayan ng mga mamamayan. Kung nais nating umangat bilang bansa, kailangan nating matutunan mula sa mga bansang ito at buksan ang pintuan para sa mas malawak na pamumuhunan na makakatulong sa ating ekonomiya. Ang batas na dapat sana'y nagsusulong ng pambansang kaunlaran ay tila naging balakid. Imbes na maging kaagapay ng progreso, naging pader ito na humaharang sa mga oportunidad na sana'y makakatulong sa milyon-milyong Pilipino. Hindi pa huli ang lahat. Ang solusyon ay simple pero matagal nang tinatanggihan. Baguhin ang konstitusyon. Payagan ang one hundred percent foreign ownership sa mga sektor na nangangailangan ng kapital, teknolohiya, at global standards. Sa pamamagitan nito, maaari nating mahikayat ang mas maraming dayuhang kumpanya na magtayo ng pabrika, opisina, at planta sa Pilipinas.
Ibig sabihin nito ay diretsong paglikha ng trabaho sa mismong lupa natin. Hindi lang basta trabaho, kundi dekalidad na hanapbuhay na may training, maayos na pasahod, at oportunidad na umangat. Kung ang ekonomiya ay bukas sa global investors, mas maraming industriya ang mabubuhay. Pwedeng lumago ang manufacturing, information technology, renewable energy, agrikultura, at maging ang transportasyon. Imbes na makipag-unahan sa iilang job opening sa mga job fair, mas maraming kumpanyang papasok at mas maraming trabahong mapagpipilian ng mga Pilipino. Huwag na tayong matakot sa banyaga kung ang layunin ay trabaho para sa Pilipino. Kung tama ang regulasyon, malinaw ang patakaran, at matatag ang gobyerno sa pagbabantay, walang dahilan para matakot sa dayuhang kapital. Ang tunay na solusyon ay hindi pagbabakod ng ating ekonomiya, kundi pagbubukas nito sa makatuwirang oportunidad na kayang bumuhay ng pamilya, makapagpaaral ng anak, at magbigay ng pag-asa sa bawat mamamayan. Sa pagbabagong ito, hindi na kailangang iwan ng milyon-milyong Pilipino ang kanilang pamilya para lang makahanap ng kabuhayan. Ang progreso ay pwedeng simulan dito mismo, sa sarili nating bayan. Tatlong dekada na tayong nagdurusa sa epekto ng isang konstitusyong isinulat para sa takot, hindi para sa kinabukasan. Ang mundo ay nagbago na, pero tayo, naiwan. Kung gusto nating umangat bilang bansa, panahon na para baguhin ang luma at palpak na sistemang ito. Hindi sapat ang pagmamahal sa bayan kung hindi natin ito isinasaayos. Gusto mo bang makita ang Pilipinas na hindi na palaging umaasa sa O F W remittances? Gusto mo bang mabigyan ng trabaho ang bawat Pilipino dito mismo sa sariling bayan? Kung oo, panahon na para suportahan ang charter change. I-share mo ang video na ito. Pag-usapan natin ang totoo. Dahil ang pagbabago, nagsisimula sa kaalaman.